Guys, good news po. Na-meet ko na po yung sixty thousand K minutes viewed para sa stream ads ni Meta. Meet ko na yung sixty thousand K minutes viewed at sobra-sobra pa dahil sa isang post na nag-viral. Sa isang reels video ko na yun, nagbago ang lahat. Wala ng pag-asa para dyan sa requirements ni Lolo Mets. Huwag po kayo mawala ng pag-asa. Just post lang po ng post. Malay nyo mag-viral din ang inyo. Hindi ko po inaasahan na mag-viral yung reels ko na yun. Kasi unang post ko pa lang, first hour is two hundred views lang. The next day, umabot siya ng three hundred plus lang. Tapos paggising ko ng umaga, biglang nag, sinilip ko, biglang nag forty-four K views. Tapos tinignan ko yung in-stream ads ko, naging, ay yung sixty K minutes views requirements ko, naging twenty-four thousand. Tapos after ng one hour, yung forty-four K views, naging sixty thousand views. Ayun na, sabi ko, maraming maraming salamat po. Sabi ko, pag pag ah, natulog na kami, sabi ko, sana bukas, ma-reach ko na yung sixty thousand K minutes viewed. Pero thanks God, hindi lang sixty thousand K minutes viewed ang binigay niya, kundi two hundred four thousand minutes viewed ang binigay. Maraming maraming salamat po sa more than eight hundred thousand K views. Nawawala na nga ako ng pag-asa eh, kasi ang hirap makabuo ng sixty thousand K minutes viewed at pag di ka pa nakapag-post, nababawasan pa. Pero in just one click, in just one, one click, nag-viral yung reels ko. Maraming maraming salamat. Ito ang lucky charm ko. Kaya ayun, nung nag-notif si Meta na you're able to set up your in-stream ads. Thank you, Lord. This is it, pansit. Nag-set up na ako and then ayun na. Sana ma-approve para makasahod na tayo kay Lolo Mets. Maraming maraming salamat po sa mga followers at mga nanood at nag-share ng aking Reels video. Dahil po sa inyo.
Nakaset up na ako ng in-stream ads at makakasahod na rin tayo kay Meta. Kaya ito po ang masasabi sa inyo, huwag na huwag kayong magsasawang mag-post. Kahit one hundred views lang yan, two hundred views, malay mo one day, mag-viral yung video mo. Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay God kasi binigay niya to. Para sa akin talaga to. Pangalawa, sa anak ko, kundi dahil dito, kundi siya nag-ayak, nag, kundi niya nakita si Jollibee, hindi ko mabibidyohan yun. Nakita niya si Jabi. Abi, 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 sabi niya. Yung pala nakita niya si Jollibee nasa labas. So, yun, nagpa-picture kami, tapos na-videohan ko. Tapos yun, yung kakulitan ni Jollibee, videohan ko rin. Pangatlo, te, kay nanay, at sa lahat ng mga kamag-anak ko na nanonood at nag-share ng video. Pang-apat, sa mga followers at sa mga non-followers na nanonood at nag-share. O diba, mas marami yung non-followers kaysa sa followers. Yung non-followers, yun yung nag-share, nanood, tapos tuloy follow nila sa akin. Maraming maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko ma-set up ngayon ang in-stream ads ko. Pero nga ito nga yung time na alam ng Diyos na talagang kung sino ang walang-wala talaga. God will provide. Thanks to Him. At nagbunga na yung, yung pag, uh, sisikap ko at pag, uh, uh, pagtsatsaga ko. Don't lose hope, guys. Kasi ilang days na akong hindi nakakapag-upload uh, nun. Kasi parang tinatamad na nga ako. Ang hirap-hirap abutin ng sixty K minutes viewed. Tapos hindi ka pa ma-invite ni Meta sa ads on Reels. Tapos nababawasan yung stars mo, nababawasan yung, uh, minutes viewed mo. Kapag di ka man nakapag-upload ng consistent, araw-araw dapat mag-upload ka. Pero minsan nawawalan din ng content ang creator. Yung mga content creator, nawawalan din sila ng ideas kung ano mapopost nila. Katulad ko, <laughs> nawawalan ako ng ideas. Kaya, yun. Thanks to God talaga. Sa eight hundred, more than eight hundred K views na yun. And, and counting pa siya.
Naabot ko, naabot ko yung stream ads ng sixty thousand K minutes viewed ng sobra-sobra pa. Kaya huwag po kayong magsasawang mag-post. Kahit ano i-post nyo. Ako nga kahit ano pinupost ko na eh. Nagtatawa na na nga ako eh. Sayaw. Puro ah, kung ano no, kung ano ang ginagawa ko dito sa bahay. Nandito lang naman kasi kami sa bahay.